Ayun. Fish on. Uy, malaki mga master. Hindi lang sa bato to. Uy, ano yun mga master? Fish on mga master. Palo. Yun mga master, good morning. Fishing ulit tayo. Solo fishing ulit. Uh, same spot. Dito tayo sa San Salvador. Uh, tignan natin kung may mahuhuli tayo dito sa lugar ulit. Sana may mapa-strike tayong mamaw. So, samahan nyo ko mga master dito sa aking fishing adventure dito sa Pulo. Dito na tayo mga master. Parang boring ang lugar ah. Walang tatalunan. Sana may mahuli. Shout out sa mga followers ko sa Facebook. Salamat sa inyong pag-follow mga master. Sa aking YouTube channel, yung mga solid kong mga subscriber at mga silent viewers. Shout out po sa inyong lahat. Parang boring mga master, walang ano, walang gumagalaw. Ayun, fish on. Uy, malaki mga master. Malaki ah. Huwag ka makakawala. Malaki. Ang lugo mga master. Ayan oh. Ayun, makakawala na siya. Yun, landed mga master oh. Lugo. Thanks God. Lugo or kanuping. Lugo ang tawag dito sa amin. Yun, fish on mga master. Balo. Ay, nakawala. Sayang. Nakawala mga master. Ito gagamitin natin, green.
Hindi ko makita yung inaapakan ko. Inaapakan kasi ako dito mga master na bato eh. Para pag nakatungtong ka na doon, feeling mo ikaw na si Lion King. Gunggong! Masabit lang mga master. Masabit lang sa bato to. Ano yun mga master? Ano yun? Ang laking ano ah. Bumula dito sa harap natin ah. Tingnan natin. Baka mapa-strike to. Malaki yung bumula sa harap natin ah. Sumasabit lang kasi. Ayaw mag-strike. Laki ng bumula sa harap ko. Yan. Nakadali yata tayong grouper, mga master. Oh yeah. Ang walang kamatayang tiki. Masyado maliit mga master. Yan. I-release natin to. Dito sa spot na to. Dahil may malalaki dito. Release natin yan. Yan. Pahinga siya agad. Pagod na pagod siya. Hmm. Fish on mga master. Huwag mo isabit. Ay, sinabit niya. Malakas eh. Malaki-laki siguro to. Nakawala na yata mga master. Ganda ng coral sa loob. Ayun. Ay! Tiki mga master. Ala, daming tiki dito, dito ah. Pangalawa na to ah. Ito malaki-laki na to. Kukunin ko na. Tiki. Good size mga master. Okay na to.
Fish on mga master. Okay. Pwede na tong grouper. Malaki na rin mga master. Hmm. Dali pa mga master. Sa gilid na. Fish on, laking tuko. Oh. Ayan mga master. Malaking tuko. Masarap daw ito ikilaw eh. Subukan ko nga mga master. Pag nakarami akong tuko. Hmm. Dali mga master. Tuko ulit. Tuko ulit. Ang lalaking tuko dito mga master oh. Ano ba to? Fish on? Tuko na naman to. Another tuko mga master. Sigurado. Ayan oh. <laughs> Tuko nga. Wow, mga giant ang tuko dito. Ay, nakawala. Sayang. Ano ba yan? Hmm, fish on mga master. Ah, ito grouper. Sabi ko na nga ba eh. Pwede na. Pero mas malaking tuko kanina. Yun ang gusto kong huliin eh. Yung tuko eh. Para maipot sila dito sa lagayan ko. Ayan. Malaki-laki. Malaki-laki o malayo lang. Ay. Tuko-tuko na naman to mga master. Sumunod agad eh. Tuko-tuko ka. Halika dito, tuko-tuko. Oo, sabi ko na nga ba eh. Sumama agad mga master eh. Si tuko-tuko eh. Hmm. Ang lalaki ng tuko dito. Ang laki niyan mga master.
Hmm. Fish on mga master. Parang malaki ah. Tuko-tuko na naman to mga master. Sumunod agad eh. Pag mga gantong galawan. Oh, ay, checkered. Malaki-laki. Hmm, nahaluan din. Nahaluan din mga master. Hmm. Mhm. Hindi pa makawala. Ayan. Nahaluan din yung huli natin. Checkered. Dali pa mga master. Ayun yun. Ah, kala ko tiki-tiki. Grouper pala. Fish on mga master. Grouper. Sabi ko na nga ba eh. Release natin to, maliit pa. Ayun eh. Ano kasi master eh. Hindi natin need ng pangdaing ngayon. Kaya i-release natin yung sobrang liliit para may chance pa silang lumaki. Ayan. Para may chance pa silang lumaki. Dali pa mga master. Lapo. Ayan mga master, out na sa fishing. Ah, mainit na rin. So itong huli natin, fishing update natin mga master. Ayan mga master, fishing update. Nakahuli tayong isang malaking lugo dito sa amin or kanuping. Checkered, dalawa. Tapos mga malalaking tuko at saka grouper mga master. Yan ang fishing update natin. Ayan, mga good size na yan mga master. Lalo to, laki. Lalaki ng tuko dito sa atin mga master. Mga master, hanggang dito na lang. Uh, don't forget to like mga master. At uh, enjoy your fishing mga master. This is De Libangan T V mga master. Tight lines.